Good day, mga kasabwat. If I will give you the best advice that I could ever have, try to listen to me.
Gising-gising na po. Ngayon po ang oras natin ay five fifty. At kanina pa po ay tayo gising na. Pagkatapos nating manood ng video, ganun din po ang ating pagpapasalamat uh, sa Panginoon ay tayo po'y gumawa na dito sa ating pong um, garden. At ito nga po ang ating pong ginagawa. Hinukayan po natin ito. Dito po natin nilagay ang ating mga winawalis. Ayan. At nandito po tayo sa may harap mismo. Ayan. At atin nga pong inaayos ulit ang ating garden. Isa sa maipapayo ko sa mga kasabwat natin, kung ako'y magpapayo, ang pinakamagandang maipapayo ko ngayong araw na ito ay gumising tayo ng maaga. Sapagkat sa paggising ng maaga, yun bang tulog pa ang karamihan, ay lamang ka na sa kanila. Bakit? Do, do, ang pinaka-productive na araw, pinaka-productive na oras sa isang araw ay yung umaga. At kapag nagising ka ng maaga, mas marami ka siyempre magagawa. At batay sa aking karanasan, paggising ko ng umaga, nandun yung pinaka-fresh ang utak ko. At nakakaisip ako ng magagandang gawin. Tulad ngayon, hindi ko pa ito plinano kagabi. Pero paggising ko at nagmuni-muni nga po ako, ay ito yung pumasok sa isip ko. Natatanggalin ko yung mga nakumpos ko na dito dahil ito'y mga katulad niyan, mga basura dati na tinabunan ko ng mga tae ng kambing at ipa. At ngayon, automatic mataba na po ito. Ito naman po ngayon ang ating pagtatamnan ng bagong itatanim natin. Magtatanim tayo ngayong umaga. At tiyak, ito ay magiging mataba. Dahil, tingnan po ninyo, ay mataba po yung lupa na. Dahil puro mga basura po yan dati, mga balat ng saging, mga ganyan, na, na naging lupa na siya, nakumpos na po siya, at papalitan ulit natin ng mga basura. Habang tayo naglilinis ngayon, ay magiging maganda po siya at magiging kapaki-pakinabang sa ating halaman. Tara, tingnan po natin sa ating pinaglalagyan. Ito po. Dahil dito po nga yung ating bagong ginagawa ngayon. Dahil ako nga po ay, kung hindi man araw-araw, at least weekly ay nagde-develop ng ating bakuran. Ito pong pwesto na ito ay dati na po to. Marami na po itong naitanim dito. May pechay, may pakwan, at may kalabasa, patola, at upo. Yan, marami na po tayong naitanim dito at ang natira na nga lang po dito ay ang ating kamatis at papaya at singkamas. Yung ating mga saluyot dati dito ay tinanggalan natin. At tingnan po ninyo, napakataba na yung lupa. At yung ating binutas doon ay atin pong lalagyan ng mga basura. Ito pong mga basura dito sa ilalim ng bignay at kalamansi ay atin pong wawalisan. At yan po yung ating pong ginagawa. Ayan. Tayo po ay magwawalis at aayusin po natin yan. Ayan. Okay. Ise-set up po muna natin ang ating camera. Yan, katulad yan, nakaset up na po. Tayo po ay magwawalis.
Ito pong kambing na ito ay bago nating bili. Yan po yung order din po sa atin. Kasama po yan sa ating pong pinagkakakitaan. Import po tayo ng hayop. At kung inyo pong mapapansin, ito na po, wawalisan na po natin ito. Nakakawalis na tayo at yung mga basura na ating maipon dito ay ating nga pong magagamit. Sobrang kapakapakinabang po. Wala pong tapon dito sa ating bakuran. Lahat ay may silbi. At sobrang kapakapakinabang. Kaya talagang pag nagising ka ng maaga, ano po, ay ahead na ahead ka na. Ang dami mong achievement na magagawa. At usually, ang napansin ko sa hapon, ay hindi na ako masyadong, bagaman maganda pa rin yung naiisip ko, pero mas productive yung umaga. Karamihan ng magagandang result ng ating pong ibinablog ay yung ginawa natin sa umaga. Kasi maganda yung pagka-edit, maganda yung content. Kasi sa umaga ang sarap mag-isip. Fresh na fresh, bagong pahinga ka. At yung gising mo ay, lalo kung ang gising mo ay magandang bubungad sa'yo, katulad dito sa aming bakuran, ay ang dami mong magagandang maisip. Katulad yan, itong vlog po natin ngayon ay, ngayon ko lang din po naisip, bagaman may title na ako na Hoy Gising, pero hindi ko alam kung ano talaga yung iko-content ko na maganda. Actually, kagabi ko pa yung gustong gawan ng content, pero wala akong maisip. Pero ngayon, dahil maaga po tayo nagising, four thirty ay gising na po tayo. At nanood na tayo ng mga inspirational video na katulad din dito. Kahit yung video ko, pinapanood ko, yung pagpitas ng aking pinsan, ay pinanood ko po kanina. Ay nakaka-inspire kasi marami nang nanonood bukod doon. Kahit ako mismo natutuwa na pinapanood. Kaya sabi ko magugustuhan ito ng iba dahil ako mismo nag-video doon, ay natutuwa din. At yun ay umaga din namin ginawa. Kaya yung maigising ka ng maaga, ay talagang ipapayo ko po sa inyo. Sa mga gumagawa nitong magising ng maaga, ipagpatuloy niyo lang po yan, maganda po yan. At yung mga hindi naman po, ay pag-aralan niyo po magising ng maaga, maaga. Dahil pag nagising tayo ng maaga ay marami po tayong magagawa. At napaka-productive po natin ng ating araw-araw. Actually, ito pong garden po natin, ay masasabi ko pong ito'y bunga ng paggising natin ng maaga sa loob ng anim na buwan, mula January hanggang Mayo. Ay, bagaman dati nagigising na tayo ng maaga, ugali po naman talaga natin. Pero iba po ngayon dahil may project po akong ginagawa tuwing umaga. At yun po yung garden. Bukod doon, sinasabayan ko pa ng vlog dito sa ating channel Mo To. At double purpose, napapaganda na natin yung ating bakuran, nakaka-inspire pa tayo ng ibang tao. At kung inyo pong mapapansin, kung inyo pong balikan yung ating pong video, ayan, tara po. At pupunta po tayo, ito na po yung kambing. Matanda na, pangkatay na po talaga yan. Ay, yung ating pong video ay talagang araw-araw po yan, sinisikap po natin araw-araw. Bagaman minsan ay hindi po. Pero sinisikap ko po na makashare araw-araw ng ating pong mga ginagawa para maka-inspire din sa ibang tao. Dahil yun naman ang ating purpose, to inspire others ng ating pong mga ginagawa. Gusto ko kasi po, ang goal ko po, mula nung nagtayo tayo ng channel mo to, ito ang ating YouTube channel ay ang gusto po natin ay maka-inspire ng maraming tao. At tayo po ikukuha ng pantabon. Ayan. Dito naman po tayo kukuha sa may mga pato. Ayan. Diyan po. Pasok po tayo dyan. At tatabunan po natin yan. Ito po yung mga ipa natin kinuha dati. At atin na po kukunin dahil bulok naman ang mga ipa. Papalitan po ulit natin ito. Kukuha po tayo dito. Ayan. At ito na po yung magiging pantabon na po. Ito ipapalitan natin. Kukuha ulit tayo ng ipa doon sa ating kinukunan sa may lake. Kahapon ay nakita ko na mayroon. So mga bago ito. Para maging bago po ulit ito, may pagkain pa sila yung mga binili na iba. At kaya nga po, napakaganda yung umagang umaga. Ulit ulit po sa inyo. Subscribe na ito. Na napakahalaga po yung paggising natin ng maagang maaga para marami po tayong magawa. Kaya gising-gising lang tayo ng maaga. Wala pong mawawala sa atin pag nagising tayo ng maaga. Ito na po ang mangyari. Tatabunan po natin yan. Yan. Tatabunan po natin ng ipa. Okay. Yan na po siya. Ito na po. Oh. At pag yan ay nabulok, maganda na naman gagamitin. Pero kung hindi, hindi na rin natin ililipat ito, dito na yan. At yan ay pagkain na ng mga kamatis at talong. Didiligan lang araw-araw yan para mabulok. Ganyan po yung ating ginagawa dito sa kabila. Ay ganyan din po yung ating gagawin. At tiyak, magiging maganda ang ating bakuran, ang ating mga gulay ay magiging mataba. At mamaya po, tayo po ay magtatanim na nga po. Ito na po mga kasabwat, ang ating pong mga hinakot na lupa at yung saging na pinagbabara natin ng tubig na pandilig. Yan, yung mga balat na yan ay atin na pong imimix. Ito po ang uri ng preparasyon na ginagawa natin dito sa ating backyard garden. Kahapon ko pa po ito sinimulan ng magang umaga, katulad din ngayon. Alas singko, alas singko rin kahapon ng madaling araw, umaga. At ngayon ganoon din po yung aking ginawa. At ito na po yung result. At uh, hopefully, dahil ngayon ay six thirty, ay matatamnan na po natin to. May thirty minutes pa tayo para may ayos ito. Sa tingin ko ay kayang-kaya na. Kaya samahan niyo po ako. Ito-document ulit natin to. Ganito lang po ang ating ginagawa tuwing madaling araw. At nakita ko nga po, napaka-productive, nakakashare na tayo, may nanonood. Sabihin na natin average one hundred or higit pa, ay may kahit dalawa lang o tatlo na talagang na-inspire, ay masaya na po ako. Hindi na po tayo lugi sa ating pagdodocument na ito. Sapagkat yun naman ang ating goal, yung maka-inspire po tayo, na hindi lamang tayo ang ma-inspire sa ating ginagawa, bagkus yung mga taong makakapanood nito, na sabihin nyo, ay ganun lang pala. O kaya naman, alam nyo na itong ginagawa na ito, pero gusto nyo lang kumuha ng inspiration na kayang-kaya pala natin gumawa. Na kahit anong busy ninyo, alam ko naman na maraming taong mga busy. Katulad ko rin, marami rin po tayong pinagkakaabalahan, pero naglalaan po talaga ako ng panahon para mag-garden. At hindi po kayo, i-mix na po natin ito. Pag kulang po yung lupa, ay dadagdagan na po natin dito sa palibot din. Yan po yung ating ginagawa. At dito, Kaya ang lupa, kuha po tayo dito. Kasi gagawin din naman natin, lalagyan din natin ng tae ng kambing itong mga ito pagdating ng panahon. Yan. Para lupa naman po ang ating yan. Pangit naman po walang lupa yan. Ito sa ating pinaglagyan ng mga kahoy at mga bato. Kaya siguradong mataba po ang lupa dito. Dahil may mga ipot po dyan ng mga pato. Ayan. Atin pong imimix na ngayon dito sa may mga basura, tae ng kambing, balat ng saging, para siguradong mataba po yung ating pagtatamnan. Ayan, mga basura po yan. Imimix-mix na lang po natin bago tayo tuluyang magtanim para sigurado pong mataba ang ating tatamnan. Dahil magtatanim na lang po tayo. Yan po yung ating ginagawa at nakita ko po naman, napaka-effective po ng ating ginagawa na ito. Magaganda po yung ating na-harvest dito ng mga pechay. Bagaman organic po siya, ay maganda po yung result. So, hindi na po tayo nag-aabono dahil mataba na po yung lupa natin ginagamit. Yan. Ganyan lang po. At nakaka-enjoy po siyang gawin. Tuwing umagang umaga. Ayan. Isipin niyo po, halos five months na po tayong gumagawa ng ganito na nagkukultivate ng ating garden. Pero yung result nga po ay sobrang bawing-bawi naman po. Ayan. Hindi po matatawaran. Hindi kayang suklian ng pera. O, hindi na po kasi laki ng kinikita ko dati kung tayo po'y nasa abroad. Pero yung epekto nito sa ating kalusugan ay ibang iba po. Talagang, sabi nga nila, healthy living. Ayan. Yun naman po ang hangarin ng ating buhay. Maging masaya tayo at maging malusog. Dahil kahit anong laki ng pera natin, kung tayo may sakit na marami tayong kilala mga ganyan, na mga pera nga, sakit naman na. Ay kinakailangan po natin alagaan natin kalusugan. At unang-unang mag-alaga ay yung ating lifestyle para tayo ay siguradong malusog. Yan po. Pag naihalo na po natin na ganyan yan, ipapantay na po natin. Napakalambot po ng lupa at siguradong mataba. Ito po ay base sa aking karanasan, talagang maganda po ang lupang ganito.
Before planting na po tayo. Didiligan pa po natin para sigurado. At yung ating pandilig po ay, samahan niyo po ako. Dito rin po tayo kumukuha ng pandilig. Yung pinagbabaran po natin ay, yan, ganito na po yung kulay niya. Yung ating pinagbabaran, dito po tayo kukuha ng pandilig. Yan. Yan. Yan, dito po tayo kukuha ng pandilig. Yan. Ito na po yung ating pandilig. Yan. Atin pong ididilig dito. Set up po muna natin ang camera. Huwag po kayong bibitaw. Ipapakita ko lang po. Ayan, ganito po yung ating ginagawa. Didilig na po natin yan bago natin tatamnan. Di po ba? Nakakainggit po yan na gawain. Kita niyo naman po. Ay, talagang basic na basic. Siyempre, magiging basa ang lupa. Magiging malambot, buhaghag. Hindi ano pa, kundi tataba yung ating mga alaga dito. Kung ano man ang ating itatanim, titingnan ko pa po yung mga punla. Kung anong magandang itanim dito, yung available natin dyan. Katulad nga ng sinasabi ko lagi, kung ano yung available mo, yun ang iyong itatanim. Para hindi ka na ma-stress. Pero hindi pa po tayo nakakapagtanim ay tinawag po tayo ng anak ni Kapitan at tayo nga po ay mayroong espesyal na gagawin ngayon. Tayo bibisita sa lupa na idodonate ni Pilo Kabantugan sa may Sitio Kalamansian, mga kaibigan nating mga katutubo ito. At tayo po'y magdadrive at titingnan po natin. Ito, Jacob?
Kaya kita je ipa na nga magkakabilan ti pa nga daga.
Sige.
Magkabilan na tayo ipa na ti balay na ko.
Yan. Gagamitin po natin itong rescue. Ganyan po ang buhay natin. Kahit po tayo busy, ay nabibigyan natin ng panahon ng paggagarden. Katulad ngayon, dahil uh, tayo po'y tinawag, on call po tayo, ay kahit po ganun, may natapos po tayo sa ating garden, bagaman hindi po natin natamnan ngayon, ay hopefully mamayang hapon, kung hindi man, ay bukas ulit. Ang mahalaga ay may ginagawa tayo araw-araw. Kaya ganyan po, agahan lang po natin ang gising. Katulad niyan, kung hindi po ako nakaaga ng gising, hindi po natin na-develop ang ating garden. Pero dahil naaga tayo ng gising, ay tayo po ay may nagawa. At ngayon ay pupunta nga po tayo sa Kalamansian, titingnan ang ating uh, lupa na idodonate ng ating kaibigang uh, katutubo para sa Sitio Hall or Balay Lakoy. Kaya muli po, maggising tayo ng umaga para marami tayong magagawa.